Kumusta ka C S B? Panibagong araw, panibagong kwento. Ang kasalukuyang nakikita ay ang Valle Vista Hills na matatagpuan sa Rizal, Nueva Ecija. Ito ay napapaligiran ng magandang tanawin, nasa gawing kabundukan at isang camping site. Dito rin ay merong accommodation area na nakakamangha, instagrammable at talagang mag-e-enjoy ka. Ito yung tinatawag nilang The Hobbitville.
Ito yung area kung saan makikita mo yung mga bahay or mga tuluyan na parang ganun sa movie na The Hobbit. Tara dito, tingnan natin. Ayan. Sa loob niyan ay kwarto.
Katulad ito ng nasa New Zealand at base sa pelikulang The Hobbit. Maganda at tila para kang napunta sa set ng isang pelikula kapag napunta ka rito. Bawat bahay makukulay, merong sariling resting area sa labas. Ang bawat isang Hobbitville room accommodation ay merong pangalan na nagmula doon sa pelikulang The Hobbit. Nabigyan tayo ng pagkakataon na ipakita ang loob ng bawat kwarto sa Hobbitville. Merong sariling higaan, air condition, comfort room, at kung di mo naman alam ang The Hobbit ay merong mga libro na po pwede mong buklatin o basahin para maintindihan mo ang ganda at nakakamanghang storya sa kabila ng The Hobbit. Hindi kalayuan ay makikita mo sa Hobbitville ang Kawan Bath Area.
O pwede ka rin mag-enjoy ng Kawan Bath dito sa area na kung nasaan ako ngayon habang ina-enjoy mo ang scenic view dyan sa likod or nagre-relax ka lang at uh, mainit syempre yung tubig dito sapagkat ito ay inaapoyan sa ilalim habang ikaw ay nagre-relax.
Sa paligid ng Valle Vista, mayroong playground para sa mga bata. Meron din silang area where you can eat, relax, and rest. Pagpasok mo ay magbabayad ka ng entrance fee na fifty pesos for day tour as of posting. At kung ikaw naman ay nagtatanong kung magkano ang camping and Hobbitville accommodation rates, ay message mo na lang ang kanilang page na Valle Vista Hills. Meron ding malaking duyan where you can have your photo taken or where you can just sit and simply enjoy the swing. Tahimik, relaxing at breathtaking ang view.
Ito naman yung kanilang dining area kung saan po pwede kang tumambay, mag-relax. And then dito sa gawin na ito, saan po pwede kayong tumambay dito habang nanonood.
Ito naman yung readily available camping tent and spot nila where you can rent the tents, may sariling bonfire at dining area. Narito.
Meron din ditong stone art na magandang pagpicture at bubuo sa iyong magical experience na tila ikaw ay nasa ibang dimension.
Isa din sa highlights kapag nagpunta ka dito ay yung pagpapapicture dyan habang ina-enjoy mo yung magandang view sa paligid.